Thank you, Mister N. Mister N, Mister Nino. Masarap yun, nag-enjoy kayo.
Hello.
Hello!
Hello, Kuya Wil.
Ay! Galing ha? Nanonood eh. Ano pangalan, Brad?
Taga Marawi po, Wil.
Ano pangalan mo?
Saed.
Ka Kahed? Ano?
Saed.
Kaed.
Saed Baraw.
Kaed, tiga saan ka, Kaed?
Oo, ta taga Marawi.
Ah, ah, Said, Said. Marawi, magandang gabi sa mga tiga Marawi. Nanonood ka ba ngayon? Kaed, Said.
Opo.
Okay.
Opo, Kuya Wil.
Uh, ano, T V five? Ano ba? Facebook, YouTube?
T V five.
Okay, malinaw ba tayo dyan? Okay naman tayo sa T V five? T V?
Opo, opo, malinaw po.
Okay, thank you. May asawa ka ba, Kaed? Hindi, hindi. Said, Said. Said.
Saed, opo, meron.
Ilan ang anak mo, Said?
Tatlo, tatlo.
Okay, mano, makinig ka mabuti. Maghanap ako na medyo madali. Okay. Mm-hmm. Eto, tanong ko sa'yo, Said, para mag-spin a wheel ka, baka makakuha ang jackpot ng fifty thousand. Eto, ha?
Opo, opo.
Sa mga nakikita sa banyo, ano sa Tagalog ang dipper?
Oo.
Sa mga nakikita sa banyo, ano sa Tagalog ang dipper? A, tabo. B, lababo. C, sandali, hindi pa tapos.
B.
Mamadali ka, may lakad ka. C, timba. Makinig ka mabuti, bibigyan ka ng pagkakataon.
Okay, okay, pakiulit.
Oo nga, okay. Mm-mm. Sandali, Said. Sa mga nakikita sa banyo, ano sa Tagalog ang dipper? Dipper. D I P P E R. A, tabo. B, lababo. C, timba. Huwag kang magmadali. Lagi natin ginagamit yan.
Okay, A.
Ha?
A. A.
Walang E. Ano? Anong sagot mo? Said. Said. Nawala.
B.
Hindi. Ano yung unang, unang sagot mo?
B.
A, di ba?
O, A.
O, E. Tama ba ang E? Ya. Tumpak! Tabo is correct. Yan po, ha? Alright. Ang lababo ay sink.
O.
Ang timba naman po ay pail.
Tama.
Alright. Kung nanonood ka, tignan natin. Baka makuha mo ang jackpot na fifty thousand sa ating Spin a Wil. Said, sabihin mo, Will, spin a wheel.
Opo.
Sabihin mo, Will, spin a wheel. Said, sabihin mo, may delay, delay kasi, delay. Spin a wheel. Said. Said.
Dali, nanonood ka ba?
Opo, opo, opo.
Sabihin mo, spin the wheel.
Nanonood po ako.
Sigaw mo, spin the wheel.
Spin the wheel!
Yo!
Spin the wheel!
fifty thousand po ang hinahanap natin. Makuha kaya? Meron tayong ten, may twenty, may thirty thousand. Magmula sa Marawi, makuha kaya ni Said? fifty thousand. Ayun na. Baka makukuha. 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 Makukuha!
Opo, opo. Nanonood po ako, Kuya Wil.
Nakita mo? Said.
Oo.
Nakita mo kung magkano?
Oh, nakita ko.
Magkano?
Tingnan.
Meron may delay kasi. Ilan? Magkano?
Yan. Wait lang. Naglalag yung ano namin.
Kala ko nanonood ka sa T V five. Oh, Said, hindi bale. Nakita na natin lahat. Nakita na lahat. Nanalo ka ng twenty thousand ka!
Oo. twenty thousand. Salamat po, Kuya Wil.
Ah, ano gusto mo sabihin sa Wil to Win, T V five? Hmm?
Salamat po, Kuya Wil.
Oh, sige, mag-ingat kayo dyan sa mga tiga-Marawi. Congratulations! Pwede tayo, sige.